Ano? Mas masuko ka? Hmm? Nagsulong! Ikaw nagsulong! Hay!
Tao, ba't mo sinapak? Baka andito sa bahay niya. Oh, hindi. Bakla. Naghanap sa'yo.
Naadto ka mo ya para may iskandalo? Mm, ay, sus Ginoo ko. Bukod at dahil ang tamang lugar. Ay, mabagwat ako. Ay, ay, maghipos sa kamon, no? Hello. Ay, nako. Ay, bukod ako patay gutom nini. Mm, sus Ginoo ko. Ay, what a, bahala ta kamo, hambalatan na yung gusto niya hambal. Mm, hambalatan yung gusto niya hambal. Ako gapamungkuan ako yan nagagtong nagsukob ta kamo. Ay, eh.
Dismiss ka!
Ay, sus Ginoo ko, masila pati hambalon. Ay, sus Ginoo, maghambal kamo.
Ay, Ginoo!
Mm, batay eh. Mhm. Tapay ikaw, ano ka? Gwapa ka? Magambal ka amo ako? Ah! Ah! Royon inyong ugali. Mm, bakla gid mata ko, gwapa, beauty queen. Kasos, ah, beauty queen ta ako kamo, alin? Ah, nagsulong-sulong kamo riya, gausoy ta kamo sangag. Ah, naka-live ka ho, naka-live ka.
Kaya sa akin nakatutok, tanga.
Ay, sus, bahala ta kamo kalin ang bagon. Maglikramo kamo sa barangay kung malikramo ka. Ay, sus, ginasab... Ay, magbarangay ta kamo. Ginasabat kamo insakto. Bukod at pagpinanukob kamo iya. Oh, ay, sus. Ah.
Hindi ko sa inyo.
Mm-hmm. Oh, suko ba sa bagay? Kung naila ka, ay naisog ka. Mm-hmm. Ano yung obra? Mag-provoke para apsukugan ka mo. Ni, sa korte, ta kita ni gakita.
Ay, no!
Sa korte, ta kita. Ay, desperada ka ron. Desperada ka lang. Desperada ka lang. Ay, sus, Ginoo kong Diyos. Ay, no. Kamot, ana nag-invade sa akong privacy. Ay. Aki, mata na kaguuy, mata ka mo nga ra. Ay, ki. Ay, ki. Magsangag ka mo rin kang daywa. Kung sino ka ito makahumuya. Mm. Bahala ka mo magbaho. Bahala ka mo magbaho. Tanawan ninyo ang mga attitude.
Ay, huya!
Ako ro patay huya ay. Bahala ka't ingli na ko ano yung ambagon. Oo, sige. Oo, aron, oo, oo, oo. Oh, ano, ano, mas, masuko ka? Hmm? Nagsulong. Ikaw nagsulong. Hay.
Tao, ba't mo sinapak?
Oh, sulong ka, sumulong ka. Mm.
Eh,
Sumulong ka.
Kala mo ha?
Kala mo ha?
Ah, siguro, isa mo sa masakit na wala ko?
Gago, ba't mo sinapak, bakla?
Perfect!
Hmm. Para kita nyo. Ibaw ka panukob. Tatawagin si Omar lang. Tawagin si Omar.
Wala akong number nun.
Sa messenger.
Thank you so much!
Ikaw na lang.
Ba?
Oo. Sobra-sobra ko ni Ma.
Wah, sobra-sobra! Kamot, ayan, nagsukob! Gahimunong tako!
Paano ang gawin mo no? Wala na!
Omar lang.
Oh, hay hanap ka ni.
Oh, aba, ikaw magpadakop! Gahimunong tako iya! Nagahimunong tako! Ikaw ta nagpanulong! Aba, kay isog ing buot ah!
Oh, sige!
Kita sa live! Naka-live ka!
Sa akin nakatutok.
Kita sa live, ikaw nagsulong!
Yes!
Gago, tanga, sa akin nakatutok to.
Bukod akong bagay ra, pero gahimunong tako yan, sinukob mo ta! Hmm.
Salamat!
Pakialam mo, abot at imo problema ron!
Ayan! Hinakalino mo kasi yung problema! Problema mo na problema! Salamat! Ay, thank you so much!
Bukod at imo problema ron!
Oh, di ba? Okay. Mahamba ka pangungutang! Ay, ano ninyo? Pamilya mo!
Ah, ano yung problemahan?
Manuglo ka! Yun, ay, abi, pero umabot yung pulis, ha? Ako nga tangis? Oh, sus! Para mo ara! Bongga! Oo, sige. Kala mo, ha? Oh, di ba? Iya pa sa ako pinay pulis. Oh. Oh, di ba?
Ikaw na nagsukob ka kon.
Ikaw na suko, may ginakukumpronta ka!
Abaw ah!
Kung baba Ah, baon ka, abe!
Abaw ah! Hmm. Ah, babaon.
Sige!
Problema mo ta!
Problema mo na!
Problema mo ta! Bukod akon.
Chismoso ka! Ayaw na, may humang.
Hello, sir? Sinulong ako, sir, ni Inday dito sa parlor.
Now na, damputin ka na.
Eto sila, oh.
Sige.
Hmm.
Kala mo ha?
Ay, gusto niya ako sana saktan.
Kasi tugtog na ako
O, di, sinuntok ko siya.
kahit mag-inalim ka laki, at ihap.
Abaw ah! Ikaw, taruna, nagpa, nagpa, ano ah!
Ay, ha?
Ay, sir.
Oo, di ba?
Ay, siya, sila nga nagpatawag ng pulis, sir.
<laughs>
O, ay, gusto daw nila ako ipadampot. Sila nagsulong sa akin dito sa parlor. Tapos gusto niya manakit?
Hanap ka kami dyan, sir. Ah,
O, ay, galit na galit siguro. Gusto na manakit.
ay, talaga? Talaga? Talaga ba?
Di ba?
Talaga? Talaga ba?
Mm. Punta akong police station ngayon.
Talaga ba?
Oh, naka-live naman, sir. Nagbanta naman sila. Naka-live naman.
Ay, oo! Alam mo!
Mm.
Naka-live! O, di ba? You're invading our privacy.
Mm.
Naka-live ka.
Andito siya, naka-live ako, sir, ngayon sa Facebook.
O, di ba?
Akon Tagalog.
Okay, mat-ana makon. Nagpunta na sila dito, sir, para maghanap ng gulo?
Abaw, naghanap ng gulo. Ikaw, ikaw.
Abaw, Lina! Abaw, Lina!
Abaw, amo.
Amo! Hay, gwapa, naging beauty queen ikaw, naging beauty queen ka? Never! Hindi kayo naging maganda! Hello, sir? Oh, sige, sir, sige, sir. Oo.